Nag-back to school na ang maraming eskwelahan pero sa ilang paaralan sa Cagayan, back to zero na sa paglilinis dahil sa baha. Live mula sa Allacapan, Cagayan, nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon. Jenny, kumusta naman ang panahon dyan?
Julius, buong araw na pag-ambon na lang yung nararanasan natin dito sa probinsya ng Cagayan. Kaya naman may mga lugar na humupa na ang baha. Pero dito naman tumambad yung mga pinsalang iniwan ng baha, lalo na sa mga eskwelahan at kabahayan. Ito ang Simpatuyo Elementary School dito sa Santa Teresita. Sa taas ng baha, bubong na lang ang tanaw. Ngayong umaga, humupa na ang tubig. Kaya back to school na ang mga estudyante at mga guro, pero hindi para magklase, kundi para maglinis. Imbes na sana'y papel at lapis, basahan at walis ang hawak-hawak nila. Isa-isa rin nilang binubuhat palabas ang mga basang upuan. Hindi rin nakaligtas ang mga libro at ilang dokumento sa paaralan. Pati mga computer na basa. Ang grade six pupil na si Carl, alas sais pa lang ng umaga, nandito na sa eskwelahan. Puro putik na nga ang buong katawan dahil sa paglilinis.
Sana po hindi na po umulan at saka hindi na po ulit bumagyo. Nababasa po lahat ng gamit namin. Tapos itong mga upuan. Para hindi na kami pa, hindi na kami ulit maglinis.
Ayon kay Teacher Shirley, all set na sana lahat para sa pagbubukas ng pasok nila noong Lunes. Pero dahil nalubog sa putik at tubig ang mga classroom, back to zero sila sa paglilinis. Anya, bahain talaga sa kanilang eskwelahan, kaya naman sana mapakinggan ng DepEd ang kanilang hiling.
High-rise building po.
Mm-hmm. Kasi pag ganito lang, ganito lang ka, baba, ano mangyayari, ma?
Babaha talaga. Ganito talaga pag ganito yung room. So, dapat high-rise talaga.
Dito naman sa bayan ng Gattaran, nasa dalawampung pamilya ang apektado. Unti-unti na kasing natitibag at nilalamon ng ilog ang lupang kinatitirikan ng mga bahay. Ang malalaking nyog at kawayan nga bumigay. Ang mga residente nakahanda na ring lumikas.
Talagang napakapangpangalan ta ati pag nervyos nga ti bagyo nga kwa.
Di na kami makakain dahil sa nerbiyos dahil dito sa bagyo. Natatakot na kami, dasal namin sana tumigil na yung ulan.
Sa assessment ng Gattaran L G U, lumalabas na hindi na talaga ligtas ang lugar, kaya kung bubuhos ulit ang ulan, papalikasin na nila ang mga residente. Magpupulong sila para sa pangmatagalang solusyon. Sa bayan naman ng Amulung, isang bangkay ng lalaki ang nakitang palutang-lutang malapit sa tulay. Wala pang pagkakakilanlan ng biktima na nasa edad kwarenta anyos pataas. Nakasuot siya ng green t-shirt na may nakasulat na tupad. Isa namang twenty-nine anyos na mangingisda ang pinaghahanap ng mga otoridad nang mawala sa kasagsagan ng bagyong Goring.
Julius, ayon sa Cagayan P D R R M O, bukas may pasok na mula preschool hanggang college dito sa Cagayan. Samantala, namahagi na ng relief goods ang D S W D sa mga apektadong residente. Pero hindi pa dito natatapos ang problema ng mga residente dahil mapapasok na naman na bagyo. Bagamat malayo ito sa kalupaan, may posibilidad na palakasin nito ang habagat na siyang magbibigay ng pag-ulan dito sa probinsya. Julius.
Maraming salamat, Jenny Dongon. Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.